So guys, ang daming nagtatanong, ang daming nagme-message actually sa akin, private message, kung saan daw kami nakabili ng lupa. And magkano daw. So ayan guys, simulan natin. Ituturo ko sa inyo kung saan kami nakabili ng pwesto. So nandito tayo sa kalsada ngayon. Ayan. Kapag diniretso nyo yan guys, lusot nyo o labas nyo ay Tayabas. Kapag dito naman sa kanan ko is Ilayang Dupay and then Diversion Road na. 10 minutes lang, 5 or 10 minutes. Kung mabilis, gaano ka kabilis mag-drive, matagal na yung 10 minutes, nasa labasan ka na, nasa Diversion Road ka na. Tapos yung paso namin, eto, kalsada. Yan. Sa kabilang side kami. So kung pag nakaharap kayo sa Dupay, nasa left side kami. Pag nakaharap kayo sa Tayabas, nasa right side kami. At kami ay tabing irrigation. Ito yung kalsada. Tatawid lang tayo ng maikling tulay lang. Ilang steps lang. Ayan. Tapos kita nyo, yan po yung nabili namin. As in, napatapat sa tulay. Saktong-sakto yung spot. Kasi talaga ito yung gusto namin spot matagal na. Ayan, at naibenta na nga sa amin. So, yung lupa po, from there, yung malinis na yan. Hanggang doon sa may sako. Nakatayong kahoy. Yun kasi yung palatandaan namin. Yung buka ng lupa. Ayan, nagpapatabas po tayo ngayon eh. So, yung pagtawid natin, pakita ko pala muna yung, meron tayong irrigation. So, malinis po ito kapag hindi maulan. <laughs> Maulan kasi kaya lumalabo, gano'n naman ang mga ilog. So, pwede ka dyang maglaba at maligo. Pag summer po, sobrang daming ano niyan. Yung tulad doon, dami nagsiswimming kasi may falls doon. So guys, ito yung sinasabi kong parang falls, dam, mini dam. Mini dam ng irrigation. Tapos, andun lang yung lupa namin, banda lang doon. Yan, ganyang kalinis yung tubig kapag hindi umuulan. Ganyan kalinis. Yan, ang dami nagsuswimming dito. Ganito yung tubig kapag hindi maulan, no? Diba? Ang linis. Ayun lang yung lupa namin, dun lang. Yan. Yung parang, ano, talon. Pinakan talon nung irrigation. So, ayun. Punta na tayo sa pwesto. Akyat lang tayo ng konti kasi medyo pa-elevated siya. Akyat. Mag-akyat, konti. Ayan, patag na. So, ayan.
Ito yung tita ko. <laughs> Pasuyo kami magpagamas kasi sobrang Laguna dahil sa sunod-sunod na ulan. Yan, meron po itong laman no nabili namin. Tulad ng mahogany, yan, malalaking mahogany na, saging, niyog, langka, lansones. Ayan. So, punta pa po tayo dito. Nagpagawa po ako ng maliit na kubo. Yan. Na sisilungan namin tuwing napunta dito, tuwing weekend. So, yung lupa natin hanggang dun po sa dulo. Yan, may mga papayang tumubo na yan. Ligaw na papaya. Ayan. So, hanggang dito po yan. Ito, lansones pa to. Sa dulo na yan. So, pahaba. Tapos po, sa likod, nakita nyo parang may dinadaanan ng tao. Yes. Dito dumadaan naman yung mga tita ko, lolo ko. Kasi po, ito naman, sa kabila niyan ay sa lolo ko. Yan. So, tawid lang, di ba, sa lolo ko na, sa mga kamag-anak ko na, sa nanay ko. Ayan. So, yung amin lang is bungad-bungad. Madali sa labasan. Sa mga lolo ko yan, pasok lang ng konti sa kanila dyan. Lakad lang tayong konti, may pathway doon. And then, soon po, magkakaroon na dyan ng kalsada, napasok ang sasakyan. So, yung sasakyan namin, nakita yung nakapark sa labas. Pwede na siyang pumasok hanggang dito. Yan, sa likod namin. Kasi nagbigay ng right of way na pasok ang sasakyan dyan. So, yun po. Itong pwesto namin ay dito sa Barangay Pandakaki, Tayabas, Quezon. Quezon na po ito. Pero ang katabi namin na bayan ay Lucena. Yun, Ilayang Dupay, Barangay Ilayang Dupay, Lucena City. Sobrang lapit lang din dun sa main namin bahay. Nasa diversion road lang kasi kami. So, from bahay namin papunta dito is 10 minutes away lang po. So, kaya every weekend, nandito kami. Or walang pasok, holiday, yan, nandito kami. So, yun nga. Kung gusto nyo, yung mga nagtatanong, kasi ang dami nang gustong bumalik sa ganitong lugar, peaceful, ay PM nyo ako kasi may mga kamag-anak pa ako nagbebenta. Actually, magkakamag-anak halos lahat yung mga nandito. Usually, gano'n naman. Pag mga nasa linang-linang bukid-bukid, magkakamag-anak yan, may-ari ng malalaking lupa. Yan, nagbabawas na sila, bebentahan. Kaya, kung ako sa inyo, bumili na kayo, mag-inquire na kayo, mag-invest na kayo kasi every year, almost every month nga, tumataas ang value talaga ng lupa. Depende na lang yan sa <laughs> pitik ng may-ari kung magkano bebenta sa'yo. Hindi mo naman makokontrol kasi ikaw yung bibili eh. Sila naman magbebenta lang. Bumili ka at hindi, okay lang sa kanila. Kaya, yun, mag-invest na kayo. Maganda rin para sa future ng mga anak nyo, future nyo, retirement, yan. So kami dito, nagpaplano kaming magtayo ng rest house. Ayan, mag-alaga ng hayop-hayop dito. Para, yun nga, sa retirement. Tsaka, tuwing summer, iba ng init ngayon. So, yun, para may tinatambayan. Maganda kasi, yan, nature na nature pa tayo. Then, yung kabilang side naman, guys, ay mga tiyo-tiyo din yung may-ari niyan. So, yan. Magandaan nga kasi, nakuha namin ay may irrigation na access, may tubig. So, kung gusto mong maghayupan nga, only tubig tayo dito. Maglagay ka dyan ng maliit na pan, palaisdaan, babuyan, or manukan, di ba? Libre tubig na. Ayun. Kung itatanong nyo naman, magkano? Magkano ko nabili? Magkano namin nabili? PM na lang yun. Para hindi naman magsabi yung iba na ang mura, iba naman ang mahal. Ayan. I-PM nyo ako kasi syempre may mga nagbebenta pa rin ng lupa dito. Baka sabihin, ma-compare tayo. Ayan. Ayan, ito po ay Barangay Pandakake, Tayabas, Quezon. Ayan, maganda rin kasi dito rin namin napiling bumili kasi nga nandito ang aking lolo, ang aking mga kamag-anak sa Tayabas. So, kapag mo kailangang patingnan, ayun lang, bahay ng tita ko, dyan lang. Kabila lang, napunta na sila dito. Ayun. So, yun lang, shinare lang namin. Shinare ko lang yung blessings namin. Isa sa blessings namin to, na, last year pa namin to na acquired actually. And hopefully next year, masimula na yung development nito, lupa. Yun lang. Sabi nga pala ng lolo ko, bakit daw kami bumili pa? Eh kasi meron naman daw nga kami lupa dyan. Kumbaga sa lolo ko, papunta sa nanay ko, papunta rin naman daw sa amin. Pero ayun, sabi ko, syempre iba pa rin yung Nakapagpundar ka ng sayo, di ba? And syempre may asawa naman, may asawa ako na gusto niya, meron din siya napundar na para sa kanya, na mabibigay niya sa anak niya. So, wala naman masama din kung pamanahan ka o bigyan ka at bumili ka ng pang sayo. Ayun, yun lang.